Talo ka dun sa sugal, yung mar- mal- mag, mga magkano natalo mo dun? May milyon na?
Mga kalahati po. Mga dyan siguro pag iipon ko lahat.
Ako, ang laki nun ah. Pwede ka na magpaaral ng college na.
Kasi mga motor ko po, nano na eh.
Nabenta?
Nabenta ko po.
Hmm.
Yan ang mahirap sa sugal pag naniwala ka sa swerte.
Opo.
Oo.
Oo.
Yung iba pati I D binibenta.
I D?
Magkano yun?
Oo. Pwede minsan mag, pwede magbenta ng I D. Huwag lang expired.
Ano gagawin sa I D? <laughs>
Napapagamit.
Oo. So, bukod dun sa sugal niya, yung bisyo niya na hindi ka pabor, ano pa yung mga ikinasakit ng damdamin mo?
Yung ano po, yung kaagahon doon sa gauli.
Ano ibig sabihin nun? Yung maaga na siya
Maaga
Maaga na po ako
umuwi.
na umuwi
nauwi.
Pero may
Oo,
na nga eh.
kinalaman pa rin to dun sa bisyo niya.
maaga ako.
Yes po.
Uh, so, yung bisyo talaga, other than that, wala yung mga pambababae, wala namang ganyan.
Mm, meron naman po, pero konting ano lang.
Konti lang. Mas mabigat yung bisyo kaysa dun sa babae.
Hmm.
Ay, ang babae pwede mong pa ma-chapera, pero yung bisyo hindi na.
Ah, okay.
Mm.
Ah.
Bakit na ginagamit ba ni...
Hindi siya masyado nagselos sa babae, mas nagselos talaga siya dun sa bisyo.
Ah, sa oras.
Mas na selo siya sa manok.
Mm.
<laughs>
Oo.
Di siguro nasasayangan siya sa pera ni Albert. O nagagamit din ang pera mo.
Hindi, yung oras.
Ay, maganda yun ha. May pagkakataon pati pera mo nagamit na.
Opo.
Ah, di ba?
Oo.
Ay.
Sakit nun. <laughs>
Ang sakit nun, di ba? Pambili mo na lang ng candy, binigay mo pa dun sa jowa mo.
Oo.
<laughs> Candy talaga.
Ay.
Ah, kaya pala yung candy na yun nung isang araw pa, di ba?
Paborito nga naman niya.
Tsaka last niya na yan.
<laughs> Pinalunok mo.
Ba paano yun nangungut nangungutang ka sa kanya, Albert? Ang hirap ka sa kanya.
Opo, nangungutang ako sa kanya. Minsan po binabayaran ko naman.
Ah, pero anong dahilan mo para umutang?
Oo.
Um, sa sugal ko po tsaka yung sa... Nag-apply po ako ng Marines.
Ah, nag, ano ka rin, nag-apply ka?
Marine.
Ang Mari-
Kaso
Marino.
apply siya ng Marites?
nagbagsak po.
Ano?
Hindi,
Marine.
Marino.
Marines. Marines.
Nag-apply po ako sa Fort Bonifacio, dyan
Marino, Marino. Seaman.
Ah, Marines
sa Taguig.
Ah,
Opo.
talaga.
natanggap ka?
Hindi, Marines yung sundalo po.
Oo, Marine.
Ah, Marines.
Ah, Marine na sundalo.
Oo. Philippine Marines.
Natanggap ka?
Oo.
Natanggap ka that time?
Hindi po. Tas,
Bakit daw?
Naglalaro siya nun eh. Nung pinatawag siya.
<laughs> Hindi siya naka-attend.
Um, so yun ah.
Tapos ikaw nagbayad noon sa pag-apply niya.
Um, kalahati lang po. Nang pamasahe niya pa airport.
Mm-mm. Ah, sinuportahan mo siya doon.
Mm. So parang na-turn off ka sa isang lalaking sa tingin mo ay hindi naman na magbabago.
Yes po.
Feeling mo imposible sa kanyang magbago ng panahon na yun. Kahit anong pakiusap mo.
Opo.
Iniyakan mo siya.
Oo, noon.
Nakiusap ka na itigil niya yun.
Opo.
Pero hindi niya naman pinahalagahan.
Hindi pa rin, hindi pinahalagahan.
Hmm. Alam ko yung kwento niyo, inabasa ko. Gusto niyo kwento ko na lang. <laughs>
Kailan yung huli niyong pag-uusap? Parang di ta- parang hindi talaga.
Nag-uusap pa sila, Kim, ngayon, no?
Kaya parang hindi talaga sila, hindi niya nga tinitignan si Albert.
Ah.
Kailan yung huli niyong pagkikita tsaka pag-uusap?
March?
Hindi namin alam, tinatanong nga namin.
Nung nag-break na kayo. Last day na yon.
March.
Nung March. March of this year. Kailan lang ha? Ikaw nag-break, no, for sure.
Opo.
Paano ka nakipag-break? Paawa? Inaway mo ba siya, no? Nasa gitna ng away, tas nag-break, o nung araw na yun, desidido kang kakausapin mo siya para hiwalayan?
Um, hindi po. Ang um, actually, sa boarding house kami. Ilonggo lang ko.
Go.
Um, nag-open up kaming duha.
Hmm.
Kung,
Sige, okay lang, go.
Nag-open up silang dalawa.
Sige, go.
Naiiyak siya eh.
kung pwede, ano anay, um, magbulaganay danay kay,
Maghiwalay muna sila.
Bago pa lang to kasi. Gusto mo patawanin kita ulit?
Mm.
Hindi, magkukwento daw siya.
Diyan mo ilagay yung candy, huwag mo lunukin.
<laughs> Boy! Best naman.
Hindi, go lang, go lang, Charlene.
Nag-usap kayo sa boarding house.
oo, ano yun, hating, ga,
Oo.
Maghiwalay muna.
Oo, na, oo, katuloy.
Huwag mo siya, huwag mo sinusundo yung pika niya, Kim Chui, sinasabi ko sa'yo.
Uy, pulis, pulis yan, Kim.
Pulis kasi.
Dito tayo, dito.
Pulis niya si ma'am, Ma'am Charlene.
Eh kasi interesado ako.
Oo.
um, nag,
Ay, wait lang. Sino ba? Ilonggo ka ba?
Oo, na, marunong, marunong maka, maka...
Ano mo naman? Para okay lang na ano, ikwento niya sa pamamaraan niyang gusto at i-explain mo na lang sa amin. At si Teddy, Teddy Ilonggo ka ba?
Hindi.
Ikaw nagsabi, oh. Sino nagsabi si Teddy? Oh, baka sino?
Aga, mantika siya.
Naghahanap, naghahanap agad ng mga anuhan eh.
Bakit? Sino nagsabi sa akin si Teddy, si Teddy?
Sabi ko, taga Cavite si Teddy.
Sino nagsabi? Sino nagsabi sa akin? <laughs> Naniwala talaga.
Wala lang go. Wala lang go.
Oh.
Ilong lang
Ilong lang ako, hindi go.
Kasi
siya, ilong.
Ilong.
tinatawag kay head writer namin, si Alex. Sabi ko, tulong. Tapos sabi niya, si Teddy, si Teddy. Kala ko naman si Teddy. Ah, Teddy Ilonggo ka ba? Ako tuloy. Ako na naman napasama.
Makaila ako dito eh.
Dami sinasabi, dami, dami, dami. Ano na kasi sinasabi.
Hey, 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 hey. Hey, hey. Hey, hey.
Ah, Alex, halika na. Tulungan mo. Si Alex kasi ano din siya. Ilonggo ba tama ka? Ay, Ilonggo ka tama.
Hindi, ano to, nakakaintindi to.
Nakakaintindi siya. Waray siya, pero nakakaintindi siya.
Waray, oh.
So, pwede kanyang tulungan kaya para hindi ka mahirapan sa pag-express. Go.
anong nag-usap po kami na maghiwalay na lang po muna.
Paki-Ilonggo yun kasi naintindihan ko.
Nagsaryanay.
Kailangan mong i-Ilonggo. Para kasi pag hindi mo in-interpret, walang ano, i-translate mo sa ano, Ilonggo.
Sang nag Oh, nagsaryanay sila nga magbulag kuno sila anay.
Okay.
Oh.
Galing.
Tama.
Ah, tama.
Okay.
Oh.
Ah.
Next.
Ah, galing ah.
At least lahat tayo na naiintindihan ng mga Ilonggo, naiintindihan natin mga hindi Ilonggo.
Kaya, kaya ng mga ano to, interpreter namin ito, flexible.
Oo, yes.
Ah.
Mm, tapos, um, ay tama na bala ka toxic.
Tapos? Oh.
No,
Sobra na daw ka-toxic.
Kumanta siya ng toxic. Okay.
Britney.
Um, way man tuod ga sakitanay physically pa sa emotionally perte.
Hindi naman daw sila nagkakasakit physically pero emotionally, grabe.
Mm. Amo to, nag-agree man siya nga ma-break para man ka namon sa kamayad namon.
Ayun. Nag-agree na.
Minumura mo ba ako?
Pumayag, pumayag naman daw siya na maghiwalay silang dalawa.
Totoo, ganyan.
Pumayag naman. Sino nag, nag ano nung mag-break tayo siya?
Ikaw ang nag-initiate sa inyo bulaganay.
Opo.
Ah, siya daw yung nag-initiate.
Bulaga na yan, ano?
Ik- ikaw ang nag-initiate sa inyo nga, Bulaganay. Ganon. Ganun ang dapat. Bulaganay? Mulaganay. Ikaw ang nag-initiate sa inyo nga, Mulaganay.
Oo.
It Mulaganay. Ano, anong sinasabi mo sa akin?
Ate Ale!
Mapapahamak na naman ako sa mga binubulong nyo.
It's showtime.
Oo, so pumayag naman siya.
Opo.
Mm-mm. Pero nung panahon, nung nakipag-break ka, maluwag ba yun sa loob mo o mabigat yun?
Mabigat po.
Paki, ano, mabigat.
It was hard.
Mabigat.
Mabugat.
Ha?
It was hard. It was heavy.
Hoy! <laughs>
Oh!
Nag-English speaking ka. <laughs> Mabigat.
Mm.
Pero bakit kahit mabigat ginawa mo, bakit mo ginawa yun kahit mabigat?
Eh, hindi ka po mag-grow kapag patuloy ka pa rin umaasa sa hindi na ta ang tawag na? Sa hindi na magbabago na ano.
Wala.
Hindi ka mag-grow. Ano nang height mo ngayon?
Hindi ka mag-grow.
Magkatapos.
For
<laughs>
Tapos,
eleven pa rin po.
Hindi
ha?
For eleven.
mag-grow.
For eleven. Well, sumagot pa rin. For eleven pa rin. Palabiro ka talaga. Oh, mag-Japanese ka nga. So, ayun. So, kahit gaano mo kamahal ang tao, bibigay at bibigay ka, no?
Hmm.
Isa-sacrifice mo yung love kaysa sa sa sanity. Diba? Kasi nakaka, nakakabaliw talaga yung love, yung problema sa love, pag di na kayo nagkakasundo. Ang laki niyang problema, sobra siya nakaka-stress, no? Na-experience niyo ba yun? Parang nakakabaliw to dahil sakit sa ulo.
Hmm. Oo naman.
Oo, hindi ka nakakapag-focus, hindi ka nakakapag-concentrate kapag alam mo may problema.
Nakakas, di ba? Na-experience niyo yung parang nas, nasusuka ka na sa stress?
Mm-mm.
Na-experience mo din? Parang nakakasuka na to.
Yes po.
Especially pag nagkatrabaho ka, may ginagawa ka.
Oo.
Pumayag ka ba agad, Albert? Nung sinabi na yun, pumayag ka agad?
Na maghiwalay kayo.
Opo. Pumayag po ako.
Bakit ka pumayag?
Bakit?
Umupo siya. Umupo lang. Napaupo muna siya.
<laughs> Nag-walling. Bakit pumayag?
Pumayag, pumayag ka rin agad kasi...
Tama naman po yung decision niya. Para naman po sa amin yun.
Hindi mo ba pinaglaban yung pagmamahalan nyo, ganyan? Or wala nang pagmamahal kasi?
Wala na po. Wala na po.
Ah!
Nung, nag, nung naghiwalay kayo, nasabi mo sa kanya yon na wala na yung pagmamahal? O ngayon mo lang nasabi?
Mararamdaman mo naman kasi po yun.
So matagal mo nang nararamdaman na wala, hinintay mo lang magsabi siya na, ba't hindi ikaw ang nagtigil kung ayaw mo na, niloloko mo lang pala siya?
Opo.
Ha? Ba't hindi mo siya inano, yung, hindi, umiyak eh.
Ah, kay, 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 pakihawakan po, pakihawakan si Karylle.
Ba't nung naramdaman mong ayaw mo na, bakit hindi mo tinigil na?
Ayan, tumatawa na si Charlene. Ah, gusto niya sinasaktan yung isa para natutuwa siya. <laughs> So, bakit mo ginawa?